Hello po. Si Max po ito ha. Kumusta po kayo? Na-miss niyo po ba ako? Ito po, oh, ito po kami ngayon. Ganito po yung ganap dito ngayon kasi tanghali na eh, yan. Oh. Yan po lang mga miyaw-miyaw ko na mga friends dito. Isa po sila sa mga may-ari dito eh. O, di ba? Kakain na po kasi sila mamaya't maya, kaya ang gulo-gulo nila dyan sa itaas. Ako po, behave lang po ako eh. Andyan lang po ako sa baba po, behave lang po kami, dalawa po ni Kuya, sino ba to? Ni Kuya Five po. Si Kuya Five po pala ay senior dog na po yan siya. Parang senior citizen na po yan. Ay, hindi pala, senior dog lang po talaga si Kuya Five po ha. Yan po sila oh, nagkakalat po sila dyan sa may ibabaw po ng file po ng mga feeds. Kasi gusto na po nila kumain. Wala pa nga pong pagkain eh. Pero kani-kanina lang, kumain po sila ng cat food po. Ewan ko ba parang mga walang, walang mga ano ito, hindi nabubusog. Tapos niyon, makarinig lang po sila ng kalansing ng pinggan. Ayan na po sila. Yan o, tingnan niyo po oh. Wala pa nga pagkain eh. Bago lang po yan sila kumain ng cat food eh. Tapos ito yung si nanay nila, wini-wait nila na kumain din. Kasi pagkakain yan sila, hinahayaan lang sila ni Mamay Orange nila na kakain. Tinitingnan lang po sila kahit na wala pa pong kain po si Mamay Orange nila. Ewan ko, baka ganun na po sila ka mahal ni Mamay Orange nila. Hindi din minsan maintindihan itong si Mamay Orange nila eh. Minsan lang po, siya lang po kumakain ng cat food. Tapos susunod na lang po yung mga anak niya. Yung iba niya pong anak pala, pala wala po dyan. Ewan ko kung saan napunta. Yan o. Yan na po si Tiger oh. Ang gulo-gulo, ang kulit-kulit. Ewan ko ba? Oh, yan na sila. Yan. Tatlo talaga sila na naka ano dyan oh. Yan. Oh, tignan niyo oh. Ang kit-kit nila, di ba? Yan oh. Mamaya't maya po, papakainin na naman sila ng ano eh, ulam at saka rice. Kasi nanghihingi din eh. Pero kumain na po sila ng cat food. Iwan ko ba para pong mga walang mga hindi nabubusog itong mga meow-meow na to?
Oh, ayan oh. Ito po kami ni Kuya Five ko. Andito lang po kami sa baba po. Kasi mag-eat din kami eh. Pero nag-eat naman po kami kanina ng dog food po. Kasi pag mag-eat po sila, mag-eat din kami. Ewan ko ba kay mamay ko? Basta nag-eat ako eh. Basta mag-eat ako. Dito ha, hanggang dito na lang po muna yung video po namin ha. Yun lang po muna. Ito po.